May kasama kang chicks.
<laughs> Huli, pero di kulong. Siya si Power Rangers White.
Ano masasabi mo? Bakit kasama ka ngayon? Nadamay, <laughs> nadamay lang saan? <laughs>
Samahan niyo sila sa paghahanap ng mga halimaw sa tubig dito sa Infanta. Nadamay nga lang ang batang ito sa mga Power Rangers. Sa araw na ito, samahan niyo ang mga Power Rangers na maghahanap ng mga halimaw sa Infanta, Quezon Province. Daming fog sa daan, kaya naman muntik nang madisgrasya ang kasamahan nila. Siyempre, dahil nasugatan ang baby niya, kaya iche-check niya muna. Sila nga pala si Power Rangers Green at si Power Rangers Black. Kasama din nila ang mga Transformer. Sila nga ang mga hari sa daan pero tigasin pagdating sa tahanan. Pami-pamilya nga ang pumupunta dito sa Agus River sa may Infanta. Dami na nga ang cottage dito, guys. At marami na ring mga floating cottage. Napakasarap naman magtampisaw kapag ganito kalinis ang tubig. Yung kumukulay, tagos hanggang sa halaman. Tingnan nyo naman ang cottage sa kabila, may padulasan pa. Sarap nga ang tampisaw nila, sana all. Ano pang hinihintay nyo? Magtungo na kayo dito, oh. Ang sarap-sarap ng tubig, ang lamig-lamig. Pero ang totoo, hindi talaga ako nakasama. Siyempre, nasa trabaho ako.
Awad, anong masasabi mo sa ibang kasama natin?
Umiihi ako para rin sa makakainom sa baba.
Oh.
Masarap.
<laughs> Ano yung malata-lata? Pa dagat? <laughs> Oh.
Mga bossing, ayaw nyo sumama sa amin, ha?
Oh.
Sige, magpayaman na kayo, magpayaman. Nakaya nyo, madala nyo yung pera sa impyerno.
Enjoy na enjoy nga ang mga papa. Ito nga pala si Power Rangers Red. Nanatiling baby nga si Power Rangers White. Hindi pa rin tinutubuan ng buhok. At tuwang-tuwa naman si Power Rangers Green. Ito nga si Power Rangers Red, ang laki-laki ng katawan. Ano na kaya mga nangyayari sa mga Transformer doon? Wow, Papa, papatayin kita pag uwi mo. Papatayin sa pagmamahal. Sana nga sa susunod makasama na ang buong pamilya. Shout out nga pala kay Lakwatsero Vlog. Tulad nga nitong asawa ko, napakalakwatchero. Sana all feeling binata. Pakinggan nyo si Power Rangers White.
Oh, anong masasabi mo na Kahit konti lang tayo, Okay naman, di ba?
Masaya. Oo. Kahit minsan lang matuloy.
Humuhugot pa nga si Power Rangers White. Hindi na raw drawing ang pagra-rides nila. Natutuloy na. Kaya naman, ang laki-laki ng ngisi niya. Daldal mo, kagawad! Itong ilog nga ito, ang Agus River, ay dinadalaw nga ng maraming riders at maraming vlogger. Punong-puno nga ng mga tao ang ilog. Sa sobrang init ba naman, sino ba naman ang ayaw magbabad sa tubig? Sana all maraming nafe-flex sa summer vacation. Nakakainggit talaga yung lamig ng tubig, makikita mo pa lang parang sarap-sarap na. Pangarap ko na rin tuloy magkaroon ng bahay, yung floating na. Dahil kapag nainitan ka nga, pwede ka nang tumalon na lang bigla. Diyan siguro nakatali ang cottage, sa lubid na yan. Wow, sana all tumatalon-talon. Pag nakita nga ito ng mga anak ko, siguradong maiinggit na naman sila sa papa nila. At huhugot pa yan. Sana sumama na lang ako sa rides mo. Ay, dugong. <laughs> Bye!